Kapapasok lang po na balita, pinagbibitiw ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng kanyang cabinet secretaries. Ayon sa Pangulo, kailangan i-recalibrate ang kanyang administrasyon kasunod ng resulta ng eleksyon 2025.
Natin to sa Muse ng Malacanang Press Corps. Este,
<laughs> Biglang naging muse eh.
lakas ng tawa mo, Maricel, ha?
<laughs> Ay nako, yari, marami magrereklamo.
Pwede naman. Opo, opo. Ano ang sinasabi sa lahat ngayon, ha, ng mga nakikinig? Ito yung pinag-usapan natin this morning, Maricel.
Kani-kanina lang, Manong Ted, tapos mga ngayon-ngayon lang, nagpadala ng pahayag ang Malacanang Palace, galing ito sa Presidential Communications Office, na nag-utos si Pangulong Bongbong Marcos na lahat ng cabinet secretaries kailangan magsumite ng courtesy resignation.
Di ba?
Lahat to, ha? Oo. Tapos ang sinasabi dito ni Pangulong Marcos, ito daw ay para mabigyan.
Basahin natin.
Oo.
Okay. This is not business as usual, the President said.
Yes.
The people have spoken and they expect results, not politics, not excuses. We hear them and we will act.
Yun.
Kasama ba siya rito? Ay, sir!
Ay.
Ay, sorry.
<laughs> Cabinet officials.
Cabinet. Hi! Sorry po! Sorry. Ay, sorry, sorry. Eh, kasi politics na natatawa si Aaron dito.
Cabinet officials.
Tolentino tayo. Talaga ikaw, Aaron.
Oo, lahat.
We are duty-bound to follow that lead. No? And I will submit my courtesy resignation. In fact, I will sign it right after this, and I will send it right after this press conference, because that is our responsibility. But I think on a last note, the most important thing I think that this message sends is that, alam mo, typically, ang mga kabinete, ang laging sinasabi ng kabinete is, we serve at the pleasure of the President. Totoo naman yun. Pero itong ginawa ng presidente ito, itong mensahe niya, na nabasa ko yung statement ng Malacanang, hindi lang serving at the pleasure of the President. We serve at the pleasure of the people. Yun ang sinasabi ni Pangulo. Kasi ang sabi niya, kailangan tayong lahat, tao ang focus, hindi ang mga iba't ibang bagay. So with that, I serve at the pleasure of the President, and most especially, we all serve at the pleasure of the people.
Meron po akong source kanina mula sa Malacanang na nagsabi na ang Pangulo ay naglabas ng order sa kanyang kabinete at sinabi na ang mag-focus sa pagbibigay ng serbisyo sa tao at nireiterate daw po ng Pangulo ang kanyang posisyon na ayaw niya ng impeachment kay VP Sara. Kayo po, nakasubaybay kayo dito. Personally, kayo ay ayaw niyo ng impeachment. Will this statement make a difference?
Okay, yung ayaw niya ng impeachment, I am 100% sure na ayaw niya yung impeachment. 100% sure ako dyan. Nung araw ng botohan ng impeachment, may meeting po ako kay Presidente Bongbong Marcos. Hindi niya tinanong sa akin, bakit ka nandito? Hindi niya tinanong, bakit ka hindi bumoto? Alam naman niya hindi ako bumoto. Hindi niya pinag-usapan nung pagkatapos matransmit at naka 215, hindi niya pinag-usapan. It was later on during the campaign na tinanong niya ako, ano ba to? Bakit tinuloy ng Kongreso yung impeachment? Sabi ko, sir, hindi na ho ako sinama sa usapan dyan. Pero maliwanag yung stand ko na hindi ako pabor. So, ibig sabihin, hindi talaga siya pabor dyan sa impeachment na yan. Tapos pangalawa, yung sinasabing mag-concentrate sa governance, eh yun naman po talaga ang ginagawa ng presidente. If you will notice, Ka Tunying, kahit siya, he was concentrating on governance nung kampanya. Kaya nga, kung mapapansin mo, kami ang nag-adjust dun sa schedule niya. Kung saan siya may trabaho na pupuntahan na probinsya, doon kami nagrarally at pagkatapos niyang gampanan yung kanyang trabaho bilang presidente, tsaka lang siya nagpupunta sa rally. So kung saan siya may schedule ng Regional Development Council, pupunta muna siya sa Regional Development Council, may mga inspection ng proyekto, at doon kami pupunta kung saan siya may schedule. At pagkatapos niyang gawin lahat ng trabaho niya, ay saka lang siya pupunta doon sa rally. Ganun po yung naging schedule dahil ang priority talaga ng presidente is yung governance, kahit noong campaign period. Kaya kami sumusunod sa schedule niya, tapos siya lang ang pupunta doon sa rally namin pagkatapos niyang gawin yung trabaho niya.
Pero Cong Toby, Alam niyo po, Cong Toby, ipinost po namin tong report na ito sa aming social media account at nakita po namin ang comments. Alam niyo po ba na karamihan sa mga nag-comment dito sa aming ipinost tungkol sa statement ng Pangulo na ayaw niya na impeachment at gusto niyang mag-focus ang cabinet sa pagseserbisyo sa mga tao, majority ay hindi naniniwala sa statement ng Pangulo. Why? Because ang binabanggit po ng mga nagkokomento, sinabi niya yan noong last year, pero ang unang-unang pumirma ng impeachment complaint laban kay VP Sara ay yung anak niya na si Congressman Sandro Marcos. How can you repair that distrust?
Hindi ko pa nakausap si Cong Sandro kung ano naging circumstances behind that. Pero isipin lang natin, Ka Tunying, kung nahandun ako nung araw, nung time na pinipirmahan yung impeachment at Hindi ako pumirma. Hindi ba dapat sitahin niya ako? Kung gusto niya yun, hindi ba dapat tinanggal na ako ng bilang campaign manager kung talagang siya may gusto nun? Bakit ako pinagsabihan? Bakit ako hindi tinanong? Bakit hindi ako tinanggal? At bakit nung ano ng kampanya, eh, napag-usapan namin, tinanong, so nung napag-usapan namin, at tinanong niya ako bakit pinilit, ako na nagtanong, sabi ko, "Mr. President, pasensya na po kayo. Ano bang pinaliwanag sa inyo nung liderato ng House?" Sabi sa kanya, hindi na daw mapigilan yung clamor. 'Di ba? Eh sabi ko, "Pasensya na kayo, sir. Sino naman ang gustong makipag-away ng papasok sa eleksyon?" Number two, narinig na po natin yung mga congressmen na sinabi na nila yung dahilan kung bakit sila pumirma.